Kung marami ho ditong maliliit at malalaking bangka na naglalaot, ay marami din ho dito mga abandonadong bangka. Either ito ay talagang hindi na magamit. Pero mga iyan naman ho ay bihira na sa dagat nasisira, yung bagang inaabot ng bagyo. Most of the time, ang pagkasira ho ng mga yan ay kapag nandito na, kapag nakaparada na galing laot. Lalo na syempre ho, pagka malalakas ang ulan at may bagyo. Marami yung cases na syempre naka-anchor yan, nakatali yan. Minsan sa sobrang lakas ng alon, nagbabanggaan na rin yung mga malalaking bangka na nakaparada. So in most cases na rin, kapag nasira na yung body ay kukunin na lang muna nila yung makina at kung kaya ay di magagawa ng panibago. Pero sa pagkakarinig ko, inaabot din ho ng 3 milyon ang paggagawa ng mga ganitong kalalaking bangka. Lalo na ho yung, ang tawag kasi dito ay basnigan. Basnigan o ito ho yung dinadala sa malalayong laot na talaga. Minsan umaabot ang mga ng Palawan area. Kumpara ho sa mga bangka na bakal ay pwede nating i-scrap o chap-chapin para maibenta pa, ay pagka ho kahoy ay di yan ho nangyayari. Talagang nabubulok na laang. Unfortunately ay pagka ganyang nawasak kumbaga sa dagat ay bihirang-bihira na may makuha pwede magamit pa. Yung isang are ay di mukhang are bagong gawa pa rin laang. Yan, nilalagyan pa lamang ng masilya. Oh, can you imagine ho yung mga malalaking kahoy na kailangan niya bago nabuo yung babang bahagi na yan ng bangka.